Hello guys, magandang buhay po sa ating lahat.
Ayan, nandito na tayo sa Damascus Gate.
Since tambay po tayo ngayon, samahan niyo akong maglakad-lakad at mamasyal dito sa Old City ng Jerusalem. Pagbaba ko ng boots guys, ayan, bumaba ako ng bus, from bus, naglakad ng konti, ayan nga, at papunta na ako doon sa may gate ng Damascus. At dito na nga, ito na nga tayo. At charan! Ayan, we will pass the pedestrian lane guys. Yan, yung mga nagugutom, meron din mga ano dito na dadaan ng mga malalaking malalaking tinapay. Pwede na kayong bumili dyan. Yung isang tinapay, nakakabusog na yan guys. Yan, kitang-kita na dito sa kung saan ako naruroon yung gate ng Damascus guys. Ayan, naka-green na, maglakad na tayo papunta doon. Ayan. Guys, dito hindi nawawalan ng mga tao. Kasi nga dito, ano, mga tourist spot, tourist spot talaga. Kaya buong mundo, laging buong mundo, every now and then na may papasok dito, may pumapasok dito sa Israel at napupunta nga dito sa Jerusalem, Old City ng Jerusalem para lang makita ang kagandahan ng Old City ng Jerusalem. Ayan, kadami-daming tao guys. Ang daming tao, may mga nag-aano doon, nagtutour, may mga nagtutour. Ayan na nga. Ngayon, ito nga guys, ang gate ng Damascus Gate na sinasabi nila.
Pasok tayo doon sa Damascus Gate.
Ayan, dito na tayo, papunta na tayo doon sa loob.
Dito. Ito guys ang Damascus Gate.
Ang Damascus Gate, ang daming tao, ayan.
Okay. Sila.
<clears throat> Ayan, may mga army din dyan na nakabantay. Nakabantay sila para sa, syempre, sa peace and order. Ayan, magmula dito, mag-i-start na tayo may nakikita. Ayan o guys, parang Pinas. Pagpasok mo dito, parang Pinas na lang oh. Makikita mo, wag ka lang tumingala kasi makikita mo talaga na ibang bansa to. Pero ayan, nakikita mo, dami-dami ng mga nakaano dyan, ng mga tiyangge-tiyangge. Ayan, mga cellphone cover, mga ano, kung ano yung lahat ng klase ng phone, kung gusto nyong magpalit ng cover, meron lahat dyan. Ayan, may mga tiyangge-tiyangge. Alam nyo na lahat guys. Ay, pogi. Ayan, alam nyo naman guys, oh, ayan, mga karamihan dito, mga Arab, mga Muslim Arab, Arab Israelis, na mga Muslim din. Sila yung mga nandito na nagtitinda mga ganon. Ayan, oh, madami, madami guys. Ayan, may mga lahat-lahat nandito na lahat.
Uwi ng Pinas.
Oh, ayan, oh.
Ayan.
May mga maleta din dyan yung mga gustong umuwi. Ay, yung Laging nasa plane. Ayan, oh, may mga ano na din dito, mga madami.
Ayan, ang daming mga,
Masarap sa mata pero masakit sa bulsa, guys. Ayan, may mga marami silang mga money changer dito kasi alam nyo naman mga maraming mga turista.
ayan, may money changer sila ulit dito. Marami pong money changer dito kasi mga tourist, ano dito.
So lahat ng sulok may mga money changer sila. Kasi ang pera dito guys, shekel, so kailangan kung may mga dollar ka, kailangan pwede din tumatanggap din sila ng mga dollar dito.
Ayan, yung mga pagkain.
Pero usually nagpapapalit din sila ng shekels. Ayan, ang dami-dami ng mga mimo, mga matatamis na ngipin, yung ayan, mga sweet fruits, vegetables, banana, and dito, pwede din kayo bumili kasi maraming mga kape.
Mga favorite ko yan. Grapes, vegetables. And then may mga fruits, vegetables. Ito.
Ayan guys, marami din mga cute na bata pero takot naman, syempre yung mga girls.
Contrast lang. Lang. Yan ang temple.
Ayan, ito yung sign ng papunta ng Church of the Holy Sepulchre. Okay. Ayan guys, fast forward po natin. Ayan. Fast forward, fast forward tayo kasi I think malapit na tayo dun sa may Church of Sepulchre.
Okay, ayan.
Ayan guys, so ito guys, yung mga nakikita nyo mga to na mga yan, lahat yan gawa ng olive tree, olive woods.
Ano pa? Ang ganda.
Ayan, may mga sweets na naman. Ay, yung kagaya kong mga sweet freaks guys.
Ayan guys.
Ang dami, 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 dami.
Mga sweets yan. Ayan.
Kaya
<laughs> 22K pala ito mga to, oh.
oh, ayan. Kasi yung mga mahilig sa gold, ayan, 24K ang mga yan guys, ah. Authentic gold talaga yan. Real talaga yan.
Dito rin, oh.
Mga nasasanla yan, mahal yan sa Pinas. Ayan. Ayan, may mga memorabilia, ayan sa bayan, si sir. Ayan. Eh, ito na tayo guys. Nakikita ko na yung pasok. Yan guys, yung side ito, itong side na to na nakikita natin, ito. Ano po yan? Part po ng church of the Redeemer. Redeemer Church po yan guys.
Ito, oh.
Okay?
Church of Redeemer.
Yan. Okay. Ayan po, ayan. Ayan po ang entrance. Papunta sa loob, syempre. Ayan. Old, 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 old po yan talaga.
No, you can go.
Niya.
Thank you.
Okay, I'm so sorry. It is a Redeemer. Redeemer Church, guys. Ayan. Ito palabas. Ayan yung mga building. Ayan, mga structures. Ayan, struktura yan. Mga old talaga. Guys, old, old talaga. Dami-daming taon na. Ayan. Ayan na nga, mga tinapay. Madami talaga dyan. Wala kayong makikitang langaw dito, guys.
Old City Bazaar.
Old City Bazaar. Ayan. Tsinelas, yung mga tsinelas yung mga tsinelas mga Christian, mga Ayan, yung mga marami dito kasi Christian quarter ito dito sa loob.
Yung mga
Kasi dito sa Old City guys, may ano siya, may quarter yung papasok ka ng gate, ng Damascus Gate. May Christian, may quarter, may Christian quarter. Tapos doon sa kabila naman, Muslim tsaka Jewish quarter.
Dami.
Ayan. Ang daming tao, no? Sobra, dami-daming tao.
Sobra guys, ang dami, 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 daming tao ngayon.
Ayan. Ito na yung sa church naman ng papasok ng
Ayan, yan na po yung entrance ng Sepulchre Church guys. Ito, yan, yan, yan. Yan po ang entrance, main entrance ng church po. Ayan, sa dami po ng tao. May gumawa po sila ng ano sa harap, ayan, yung gate. Ayan, dito na po kami sa
ayan, inside Sepulchre Church na po tayo guys. Ayan. O ito yung pasukan kung gusto nyo magsindi ng kandila.
Yes.
So, hindi lang naman sa mga Catholic ito, no? Hindi lang naman sa mga devoted na Catholic.
Ken.
Sa lahat ng mga nananampalataya sa Panginoong Hesus. Kung gusto nyo yung mga may paniniwala, ayan, yung mga tayong mga Christians, guys. So, hindi lang po sa mga Catholic Church, hindi lang po yan exclusive sa mga Catholic Church.
Ah, okay.
Kung gusto nyo po, pagpasok po ninyo dito, mafe-feel nyo talaga yung spirit, yung Holy Spirit, you know.
Bukas
So, pwede kayong magsindi ng kandila. Kandila po kayo. Ayan. Sa lahat. Tapos meron po dito kung yung mga gustong magbigay ng donations, may mga donation po dyan. Maliit lang po yung daanan, konti lang po siya. Ayan, palabas na kami guys. Sa labas dito naman, sa side dito. Napaka-old. Papunta naman, ito, may papasok naman po kami doon sa loob ng, ayan, sa Mother's, anong well ba yon? Yan, yung makikita nyo, mga lahat ng makikita nyo dito guys, napaka-old nila.
Asan?
Mga ilang thousand of years ng mga ito.
Saan?
Yan. Okay. So, dito na po kami sa side ng Sepulchre Church. Ayan, part pa rin po yan ng church. Ayan yung papasok doon. Mga madami pong side dito guys. Kulang po ang isang araw sa pag-iikot nyo sa loob. Ayan, papasok po kami ngayon sa may dulo.
Queen Church of
Anong tawag nito?
the Orthodox.
Ayan, St. Anthony Monastery ito, guys.
Jerusalem.
Actually guys, hindi ko talaga alam kung ano yung mga pinapasok namin dito kasi syempre hindi naman tayo taga dito at hindi naman tayo lagi-lagi nagpupunta dito. Nagpupunta man tayo dito guys, pero hindi lahat-lahat ng sulok, no? Kaya kung ano yung mga pinapasukan dito, hindi ko po talaga alam.
Cistern Queen Helena.
Ayan, kung nalalaman ko lang yan and sa pagpasok ko na kung ano yung place na yan.
Oo, Cistern of Queen Helena.
Ayan, oh, Cistern of Queen Helena.
Dito guys, may ano dun sa loob na kung it's tawag niya water well guys, it's a cistern kung saan sila nag-aano dati ng mga tubig, yung mga tubig, ulan tubig at na ano doon, napupundo doon sa loob at doon na yung source ng water nila noon 4th AD, 4th century AD pa yan guys. Ayan. So napaka-solemn dito guys. So hindi ka pwedeng mag-ingay pagpasok mo dito kasi lahat it's a worship place talaga. So worship place talaga.
Sa baba?
Ayan, papasok. Dito guys, sa baba papunta kami doon sa cistern wall, doon sa may doon sa tawag nito, sa well.
Okay. Kailangan yumuko yung mga matatangkad.
Oh, makipot lang yung daanan guys, kaya dapat dahan-dahan sa pag-step. Tsaka kailangan makapit yung mga shoes mo dito kasi medyo madulas siya. Ayan. Yan, pababa. Yan. So kailangan naming mag-bend. Kailangan nating mag-bend pagpasok.
Kailangan guys.
Kung matangkad ka, kailangan mo talagang mag-bend. Eh ako, hindi naman ako katangkaran. So kung hindi ko na kailangan mag-bend, dun lang sa mga papasok ba? So mga papasok, kailangan mo talagang mag-bend kasi nga maano lang yung mga daanan. Yung mga, baka mauntog pa yung ulo mo. Ayan, may mga ano dyan.
Oops.
Yan. Okay, pababa kami ng pababa. Pababa kami guys doon sa ano, at makikita na natin yung well. Ayan. So guys, noon-noon unang panahon, it's a cistern well.
You're the last.
Yes.
Noong unang panahon guys, dito sila nag-iimbak ng mga tubig, ng mga fresh water.
No people behind you?
Pagka may ulan, mga ganon.
Byzantine water system from 1,500 years ago was in use until the second 1930s, not for drinking water, but other uses.
Pag yung tag-ulan, ayan, naiimbak yung mga tubig na pupunta dito at malinis yan guys. Dito sila kumukuha ng source ng water nila. Yan. Okay guys, ito makikita na natin yung cistern, yung water well na ancient.
Nowadays, not in use. Usually they also had a boat here to if somebody throwing by step something.
So, this is an ancient water well na kung saan sila kumukuha ng mga drinking water nila noong 4th century.
Well, for the guests money for friends. We suppose that many years ago it used also for as drinking water. This is the only explanation, but the main reason for coming here is to sing. Do we have any singer here? No singer. Okay. Would you like to take a video of him, please? Yeah, please. After him, I am looking for volunteers. Yeah. What song you, but loudly, you choose.
What song you gonna sing?
Any song. But loudly. No?
I could like try to sing the song that I had a concert not too long ago.
Do it. Make it happen.
I have lost my train of thought. It rolled right off the track. Oh, I can't think and I can't rest until I can get it back. Captain will sidetrack your train. Captain will sidetrack your train. Number one in line, coming in on time. Captain will sidetrack your train. There's like two
Any adult, a brave one. Men, women, Hebrew, English, French, Esperanto.
That was perfect. We're just gonna ruin it.
Yeah. That's right. You're right. No one? So let's go outside and to the restaurant.
Ganda ng boses ng bata, no, guys? So we're going back na sa outside. Ayan.
Kailangan yumuko ulit, guys. Aray ko.
Pataas na po kami, pabalik sa labas.
Masyado.
Okay. Dahan-dahan. There we go.
Okay. Here we go.
Guys.
Okay. Let's go. Akyat tayo sa Golgotha.
Kung nasaan ang mga Pinoy. At matulungin talaga ng mga Pinoy, guys.
Baby, turn it off and turn it on again.
Oo nga. Oo nga, dito kami napunta dati. Sa baba.
Don't stop.
No, it's forbidden. No, close
Okay.
Which group is this? No, what is there like a conference going on? What's the name of the conference?
Asan? Sa baba? Ka. Ah. Asan sa banda yung crowning ng ano doon? Doon sa kabila? Crowning ng thorn. Mm. No. Daming tao, guys.
Ayan guys, nakalabas na kami. Nakalabas na kami ng church. Ayan, ali. Ayan, maraming na dadaanan ng mga stores, ng mga souvenirs. Yung mga nagugutom, marami din mga kapehan dito, mga big cafe. Ayan. Lahat ng mga ali guys, ang daming mga souvenir items, souvenir items. So, yan. Papunta yan yung way na papunta ng Western Wall. Yan. So, nandito na naman kami. As usual, nakikita nyo, ayan mga yung mga maraming t-shirts. Dito din sila kumukuha ng mga t-shirts, guys, na binibenta. Yan. Mga money changer, of course. Yan, may mga, ayan, mga ano dito ng Israel. Mga tsinelas. Mga tsinelas ni Jesus. Hindi naman kami ganun. Ayan, mga Korea. Madami guys. Sobrang souvenirs.
Sa gate, Western Wall naman tayo doon.
Ang daming mga souvenirs dito na kung gusto nyo bumili ng mga souvenirs, syempre, made from Jerusalem.
Dung Gate. Hi, hello.
Blessed na mga yan. Nabendisyon na yung mga yan. Lahat-lahat ng mga yan, guys.
I'm fine. Thank you. Yes.
Ayan.
Mm-hmm.
Mga tourists, step, step lang. Step, step dito guys, hanggang doon sa baba. May traffic din ng konti dito, Western Wall. And dito na kami sa, ayan na nga, nakikita na yung Western Wall guys. Ayan. Ayan guys, yan po yung nakikita natin. Yan po yung Western Wall. Yan po yung Western Wall na, yung pang hindi pa po nakakaalam kung ano po ang Western Wall, yan po yung original wall. Original wall noong una, noong First and Second Temple of Jerusalem. Sa Hebrew guys, ang tawag nila sa Western Wall is Kotel, Kotel Ma'arabi, which means in Hebrew na wall. At saka tawag din nila dyan, wailing is wailing wall. Ayan. So, yan guys, ito po yung nagbubukas ng wall. So, bago ka papasok dito sa wall, kung saan natin sa paligid mo, kailangan mo maghugas ng kamay
Hey guys, nandito tayo sa Western, palapit sa wall
tawag dito. Dito guys, sa may wall, if you have wishes, kung may mga wish ka, may mga prayers ka,
kung saan nilalagay yung mga piece of paper kung saan nakasulat yung mga wishes and
prayer request and everything, pwede mo isulat sa papel, in a piece of paper.
ano.
And then, i-roll mo lang siya guys. Tapos, ilalagay mo dun sa mga singit-singit ng wall.
No?
Sa mga singit-singit ng wall. So, this is sacred, very sacred. Napaka-sacred po ng wall na ito. At dito po ang prayer, kung saan nag-pray ang mga Jewish people, ang lahat ng mga nagpupunta dito ng mga tawag noon. By the way guys, lahat ng mga papasok dito, mga pilgrimage, lahat mga visitors, basta papasok dito sa loob guys ng Kotel Ma'arabi, kailangan yung mga lalaki maglalagay ng kipa. Kipa is yung parang maliit na sombrero nilalagay sa ulo. At kung may mga gamit kayo kagaya ng rosary o kaya mga necklaces na lahat na cross, kailangan itago niyo muna. To show respect na rin po sa kanila.
Ah, iba yung nababa natin. Okay lang.
Dito lang naman. Kahit saan ko maglakad-lakad.
Wait lang, wait.
האם משטרת הכותל.